Hello, maulan na umaga mga boss. Pernol, shout out Pernol.
Shout out pala kay Versus.
<laughs> So, yan mga boss, at uh, may order tayo uh, today mga boss. At shout out sa mga orders natin today. Kay uh, Boss Jesse Doria ng uh, Albor. Kay Seven Pure ng uh, Bulod Panglao. Kay Remy Salazar ng Baclayon. Kay Gisilia ng Tawala Panglao. At saka kay Ma'am Tata Lokot ng Baclayon din mga boss. Out, shout out sa ating mga kaibigan dyan. Kay uh, Shanilyn Tabaco ng uh, Bigaan, Cugman, Sunit, Cagayan de Oro City. Yan, marami akong mga ano dyan mga boss. Mga pinsan dyan na mga paras. <laughs> Shout out sa inyo mga boss.
<laughs> Welcome my guys.
<laughs> At saka shout out kay Francis Autentico, Raylord Samanti, uh, Nico Muruna ng Quezon City, at saka kay Chickboy Marlon Kitchen ng uh, Canada mga boss. Yan. So may kaibigan po tayo mga boss, nagtatanong po kung ano daw yung mga sukat ng aming tubo. So alamin natin yan mamaya mga boss kapag tayo ay magtuhog na. Kasi kami naman ay nagtatrabaho pa at uh, yan, magtatahi pa rin ako ng mga belly mga boss. So balikan nyo kaya kayo mamaya mga bossing. So yun, uh, lumalakas na ang ulan mga boss. Yan, paano kaya ang pag-deliver dito ngayon mga boss? Single motor pa man yung ating gagamitin. Yan. Yung ating tat tatlong belly this afternoon mga boss. Saka yung isang baboy pa doon ay uh, five P M pa po yun. At ito na may four P M. So yan, at uh, tanungin natin si Boss Noel yung mga sizes ng ating tubo dyan. <laughs> So siya, siya ang tanungin natin mga boss kung bakit uh, bakit may sizes yung ating tubo para sa ating mga litson mga boss. So yan, nag-start na ang mamula-pula yung ating mga belly mga boss. Saka yung kay Boss Noel ay pulang-pula na. Yan. At uh, maganda pala tong uh, baboy na to mga boss kasi nga native po to. At yung balat niya na purya usog ay crispy na crispy yan mga boss. So ngayon ay tatanungin natin si Boss Noel mga boss kung anong size ng tubo yung ginamit niya dito mga boss. Kasi itong baboy na to ay nasa twenty to twenty-three kilos oh, or twenty-three to twenty-five kilos. So yan, tanungin natin si Boss Noel mga boss. So yan, Boss Noel, uh, nagpahid ka na naman ng mantika dyan. Para na tuloy ang ano yan.
Para na to
Para ng binarnis ah. So dyan, Boss Noel, ano bang sizes na tubo yung ginamit mo dyan? G I, G I, di ba G I yan?
itong
Uh, ano ang tawag dyan? Yung ating tubo. So anong size na yan, Boss Noel?
ito itong tubo na to mga boss, yung tuhog. Itong gamitin pag ang baboy tumimbang lang ng twenty-five pababa.
Uh.
Pero pag malaki na, yun na yung malaking tubo.
So ano ito? Anong size nito? Uno?
Ah, uh, un, uno to.
Uno.
Uno, uno.
One.
One,
Uh, one meter ay one, one inch. One inch yata yung kapal nito mga boss.
one, ano.
Ay yung ano niyan, yung talagang tubo niya mga boss. Tapos kapag uh, malaki na,
Ah, yung uno media ang gamitin natin mga boss.
uh, nasa twenty-six kilo up. So yan, yan mga boss, yung sizes pala nito ay nasa uno po.
Para
Yung para sa mga maliliit lang namin mga boss, yung
para di kayo mahirapan pag ano mga boss, tumuhog.
oh. Kasi kapag ganitong maliit lang, uh, mga maliliit lang na baboy mga boss, yun talagang uno yung ginagamit namin para, yun nga, hindi tayo mahirapan magtuhog tsaka magbunot. Kasi yun nga, mag, kapag malaki na, kapag, mal, kapag uno media yung gamit natin dito, eh, maliit lang yung baboy. So siyempre maliit din yung puwerta ng kaniyang puwet mga boss. So mahirapan tayo dyan. At saka pagbunot natin dyan ay uh, baka may tendency pa, Noel, no?
Masira pa yung ano, masira pa yung litson mo.
May tenden-, tendency pa na ma-damage yung litson, mag-crack. So dapat may iba-ibang size talaga mga boss. Saka doon sa uno media naman mga boss, para talaga doon sa mga malaki na yon. At uh, yun nga, hindi rin, hindi rin tayo pwede magamit ng uno para sa ating twenty-six kilos up kasi yun nga, medyo may kalakihan na yung puwerta doon mga boss. So yung kanyang tubo ay hindi na ho mag-fit. May possibility yun na doon lalabas yung tubig mga boss kapag maliit yung tubo na ginagamit natin sa malalaki nating baboy.
Hmm.
So yun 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 mga boss. So sa nagtatanong ay sana nasagot ko po.
Yun nga, yung gamit namin, uno at saka uno media lang talaga mga boss. Huwag yung masyadong malaki. Uh, kayo, may, may number two naman po na size ng tubo pero wala kami nun.
Oh, kahit sixty kilos yon yung uno media, pwede yung pwede yung gamitin yon.
Uh, okay naman kami sa ano. Oo, sixty kilos, uno, uno media. Kahit seventy, pwede na rin yun.
seventy, kaya yon.
Bira lang naman kami, naglitson kami dito mga boss ng mga eighty to one hundred kilos. So siguro kapag uh, may ganyan na, kailangan na natin ng numero dos na tubo. Pero pagka seventy below, yun nga. Ano lang, yung uno media, okay na yan mga boss. At saka suggest ko lang sa inyo mga boss, kapag uh, bumili kayo ng tubo, piliin nyo po yung lokal. Huwag kayong bumili doon ng ano ng ordinary kasi yung ordinary ho galing po sa ano yon, ibang bansa. Uh, lalo na sa China mga boss.
Nipis yun, nipis.
Oh, manipis lang yon. So kapag mabigat yung baboy nyo tapos yun yung ginagamit niyo, uh, baka ho mayupi. Mayupi pa yung tubo nyo, ma- ma- mahirapan na kayong mag-ikot mga boss. Ito eh uh, may higit na apat na taon namin ginagamit itong mga tubo na to mga boss. Kibali may ano kami nito, uh, thirty-six pieces. Kasi y- yung haba nito mga boss, yung aming uh, tubo is uh, ten feet po. Kasi kapag uh, bumili ka ng tubo, yung sa hardware kasi is twenty, ano no? twenty kasi yung size. So hinati lang namin sa dalawa mga boss. So yan nga, ten. Uh, kung mataas pa para sa inyo, pwede na nyo mang putulin kasi yun nga, nakita nyo naman si Noel. Mahaba pa yung ten dyan. Pero sayang naman kapag uh, putulin, pero as is na laming na nalaman na namin ng ganyan mga boss. So yan, at uh, goods na goods na ho yung ating baboy dyan. Saka yung ating belly doon ay yun nga, nagpupula na mga boss. At yung ulan ay tumila na rin. Sarap magkape. Magkape ka, Loy?
Kape, kape.
Kopi ko brown talaga mga boss. <laughs> Cappuccino! <laughs> Special mga boss, binigyan na kami ng kape. <laughs> Bagong ligo yung aming bebe ngayon mga boss. Yan. Bagong ligo pero amoy pita. Bakit kaya? <laughs> Loy, bagong ligo pero amoy pita na. <laughs> Kasi laging nagpapaulan yan. Napakasipag na bata yan mga boss, si Rachel. So yan, at uh, kape muna kami mga boss.
Si Rachel mga boss ay tinitrain ko palang magluto yan. Yan, siya na, para siya nang magluluto sa mga dinuguan sa kainatayan kasi uh, para naman may matutunan siya kahit uh, konti mga boss. Kasi bata pa talaga ito mga boss. Hindi pa to pwedeng mag boyfriend boyfriend tong batang to. Pag nalaman natin yan, papaluin natin yan mga boss. Wala pang boyfriend pero may asawa na. Gaga. <laughs> Yan. Dapat ng mga bata natin ay tinitrain talaga natin mga boss sa gawaing bahay, yung mga ganito mga boss, para soon nang lumaki sila, may baon na silang talent mga boss, na kung saan sila ipapadpad ay may dala na silang ano mga boss, kakayahan. Kakayahan sa pagkatulog. <laughs> So yan. Ayos na yan. Sila muna yung pinapaano ko dyan para yun nga. At least uh, may matutunan sila mga boss. Yan, libre yan. Walang bayad sa pinapagtuturo yan.
Sinong, sinong nagayan?
Hindi tisda. At saka si Brian naman ay yun ho, yung nag ano mga boss, nag uh, asikaso ng mga laman loob ngayon. Siya na yung bumibiak ng mga bituka, naglilinis. Saka nagpapakulo at nagpiprito ng mga laman loob mga boss, para mawala talaga ang anghit, langsa. Walang amoy, uh, walang, hindi uhab. Hindi uhab yung ating dinuguan mga boss, para mabango talaga mga boss. So yan, tayo ay balik litson na na mga boss. So yan mga boss, pula na rin yung ating mga belly dyan. Yan. Pupula-pula na yan at uh, lumulutong na rin. Saka yung litson ni Boss Noel ay yan, goods na goods na mga boss. At pagkatapos niya ay salang pa siya ng isa. So, ako, ako na ho yung rider ngayon mga boss. Ako yung kapitan dito sa makinang ito, tapos ako pa yung rider. So, ako ay magpapaalam ng mga boss kasi yun nga, magbabalot pa ako ng aking sarili para hindi tayo mabasa. Tapos hanapin na, hanapan natin ng paraan ng ating buo na baboy ay hindi rin mabasa mga boss. So hanggang dito na lamang sa araw na ito at uh, shout out sa mga bagong subscriber natin dyan. At salamat sa iyong suporta mga boss, at umabot na rin tayo ng five hundred thousand subscriber. Maraming salamat sa inyo mga boss. <laughs> So yan, at uh, masaganang pamumuhay po. Paalam!